Ayan mga gawiks, ang malakas na ulan ngayon, no? Isang masayang hapon din. Dahil sa ngayong hapon na ito, sobrang malakas na ngayon ang ulan, no? Ayan. So yun, di natapos yung gawa doon mga gawiks, no? Ayan, ang garden natin dyan, may ginagawa tayo dyan. Hindi pa natapos, naabutan tayo ng malakas na ulan. Woo! So ayan na nga, ang ulan dyan. Ayan. Gawiks, yahoo! <laughs> Sobrang malakas ngayon ang ulan mga gawiks dahil sa may bagyo tayo, no? Pangatlong bagyo ngayon sa taon na ito na dumating at ayan na nga ang kanyang epekto, no? Ang ulan ay sobrang malakas at medyo hindi naman kalakasan din yung hangin. Ayan. Wow! So mamaya mga gawiks, may service tayo nito mamayang alas kwatro. Dahil sa ngayon ay alas tres pa lang, ang ulan ay, ang bagyo ay dumating na. <laughs> Actually mga gawiks, kaninang umaga pa nag-uumpisa yung ulan-ulan. Ayan, at ngayon ay bumugsong malakas na. Ayan. Wow, ang ulan ay masagana na ang tubig natin ngayon. Dahil sa ang ulan ay ayan na, malakas, sobrang malakas yan. So ayan yung pwesto namin dyan mga gawiks. Ayan. So mamaya ay dyan tayo magtambay. At dyan tayo magbibideo kung tuloy-tuloy pa rin yung ulan, no, mamaya ang alas singko. Pagbalik natin galing mag-service sa labas dahil alas kwatro mag-service tayo at sana wag naman ganito kalakas yung ulan pagka tayo ay nasa lansangan, no. Ayan, mga kalahating oras pa to bumagsak na ganyan kalakas mga gawiks. Yan. Tayo'y nakadalawang minuto ng video at ganyan pa rin ang kanyang lakas, hindi pa rin humihinto, hindi humihina. Ayan. Sa loob ng dalawang minuto na nag-umpisa tayong mag-video, ang ulan ay hindi humihina, ganyan pa rin. So, ang paligid ay tahimik, ang mga kahoy ay hindi gaanong walang ganap, wala masyadong hangin. Ulan ang malakas, ulan. Yan. Yan, ulan pa more para masagana ang mga dam. Hindi magkukulang ang supply ng mga tubig sa syudad, sa M W S S at saka sa Maynilad para makaipon ng maraming tubig, no? So ayan, medyo humangin na ngayon mga gawiks. Humangin na, ayan na yung hangin, dumating na. Whew. <laughs> So walang cut yan mga gawiks. Simula nang umulan ay tatlong minuto na tayong nag-video, pero ang ulan na yan ay medyo matagal na nag-i-start, mga kalahating oras na. Naisipan lang nating videohan, mga tatlong minuto na ngayon, no. So yan, pagpatuloy natin to mamaya mga gawiks kung mayroon pang ibang kaganapan. Baka mamaya pagbiyahe natin sa lansangan, pag service natin ay mag-video tayo sa ating madadaanan sa lansangan. Ayun mga gawiks, patuloy pa rin na ang ulan ay pabugso-bugso, no. Huminto kanina ng saglit at ngayon bumirada na naman. Ay, yan nga ngayon, no. So huminto lang ng mga thirty minutes mga gawiks nung tayo ay nag-video kanina at ngayon naman bumanat na naman ang ulan na malakas, no. Ayan. So sagana sa, sagana sa dilig yung ating tama pananim dito ngayon mga gawiks sapagkat ang ulan ay pabugso-bugso, no, pabalik-balik sapagkat nga ay may bagyo. So yan, mga ten minutes na lang mga gawiks tayo ay mag-service. Lalabas tayo ngayon, no. May mga ihahatid tayo, kaya yan yung sitwasyon sa lansangan. Ayan ang epekto ng bagyo ngayon at siyempre mga gawiks, eh, tayo'y mag-iingat sapagkat ang daan ay madulas, no. Mukhang hanggang madaling araw o hating gabi o hanggang umaga ang ulan na to mga gawiks. Ayan ang ulan. Malakas. Pabugso-bugso. Hihinto lang saglit at babanat na naman. So walang masyadong hangin na malakas, no. Ulan lang ang pabalik-balik.
Development of Philippines.
Not just nutrition and health, but more so
So ayan na mga gawiks, no, ang ulan ay hindi pa rin tumitigil. Hanggang sa ngayon tayo ay nag-service na nga, no. Nandito tayo sa Marcos Highway.
more reliable,
Ayan, ito ay papunta ng Aurora Boulevard.
grades six and twelve students.
At siyempre mga gawiks, dahil tayo ay pamarikina ay bandang Santa Lucia lang tayo. Tayo ay kakanan dyan sa El Fernando Avenue para Marikina na tayo.
Our national pedagogical
At yun na nga, kasalukuyang nagtatalumpati ang ating presidente sa kanyang SONA.
slightest disruption basic
Nakikinig tayo habang tayo'y bumabiyahe.
strategically calibrated to make sure that our youth are not
Ayan, ulan pa more. Minsan mga gawiks, humihina ang ulan pero madalas malakas. Hihinto lang saglit at ayan na nga, lumakas na naman. So biyaheng maulan tayo ngayon. Lagi-lagi na talaga ngayon maulan mga gawiks dahil ngayon nga ay ang sabi nila La Nina. Pero ngayon kasi ay may bagyo kaya madalas ang ulan at ngayon ay nakailang bisis na araw-araw ang ulan ay tuwing hapon. Pero ngayon lang maghapon mga gawiks, simula kaninang umaga maghapon to dahil sa may bagyo nga. Binagyo ang SONA ng ating presidente. So maaring mga nagprotesta ngayon doon sa Commonwealth ay nakakaranas ng malakas na ulan. <laughs> So dito tayo mga gawiks, no, shortcut tayo dito. Ayan, tayo ay lalabas dito doon sa El Fernando Avenue, no. Ayan, may nasundan tayo na huminto. So dito mga gawiks ang El Fernando Avenue, no, at doon ang Santa Lucia sa kaliwang side natin. Ayan, kitang-kita yung building at kakanan tayo dito. Ayan, diretso ng Marikina City. So madadaanan natin yung Marquinton.
mula sa G S I S.
So medyo humina na yung ulan mga gawiks, no. Yan, humina ang ulan, ambon na lang. Pero maya-maya yan ay sigurado dadating naman ang malakas na ulan. Ayan mga gawiks, lumakas na naman ang ulan, no. Ayan, isang minuto lang nakalipas, huminto lang saglit at yan na naman, lumakas na naman ang ulan.
Each
So yan mga gawiks, tayo naabutan ng stoplight dito, no, sa kanto ng Sumulong at Gil Fernando, no, dahil ito na yung Marquinton. Ito na yung proper ng siyudad ng Marikina City. Ayan, mag-antay tayo ng go mga gawiks. Ayun na, go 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 na tayo mga gawiks. Ayan, mukhang maaliwalas dito. Walang masyadong matraffic. Ayan, McDo, McDonald ng Marikina City, no. Ayan yung sports center. Madadaanan natin mga gawiks ang sports center ng Marikina City. So dito mga gawiks ang ospital ng Amang, Amang Rodriguez. So kakanan tayo dito mga gawiks at yung ating nakikita dyan na yung kanilang patuloy na flood control project ng Marikina City, no. Ayan, may hukay dyan sa unahan, kaya no entry tayo dyan. Kaya kakanan tayo at makikita natin yung malaking malaki na tubo. Yan. Ibabaon sa ilalim pagkatapos ng hukay. Ang laki ng tubo mga gawiks. Diretso yung hukay na yan doon sa ilog, sa Marikina River. Ayan, ang ulan ay huminto na naman at mamaya ay babanat na naman yan. So yan na mga gawiks, tayo ay malapit nang makarating doon sa ating uwi ano. At huminto nga yung ulan pero may nakikita pa tayong nagbabadya na maya-maya ay lalakas. Dahil sa yung ating makita doon sa kalangitan mga gawiks ay makapal pa yung ulap. Ayan, huminto lang saglit yan at mamaya-maya ay darating na naman yung ulan na yan. So yan, patuloy lang tayong babiyahe at pauwi na nga tayo, no, dahil galing tayo sa ating pag-service. Umalis tayong umuulan at ganun din ang pagbabalik natin ay uulan din. So ayan, maambon na naman. So, so ayan na mga gawiks, no, bumanat na naman yung ulan. Oh, di pa tayo nakakarating, di pa tayo nakakabalik. Saglit lang huminto kanina at yan na naman. Bumanat na naman bago tayo makauwi. Malapit na tayo makarating mga gawiks pero naabutan tayo ng ulan na malakas na naman ulit, no. Ayan.
So yun na mga gawiks, tayo ay malapit na, no. Pagkaliwa natin dyan ay nandyan na tayo sa ating uuwi, ano. At hindi pa nga tapos ang SONA ng ating presidente, patuloy pa rin siya. So, so yan mga gawiks, hanggang dito na lang at muli maraming salamat sa lahat dyan. Bye bye, yahoo, laging mag-iingat. Masayang buhay lang. Ayan, kahit maulan, may bagyo. Ingat-ingat lang tayo. Bye bye.